Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, akin pong i-share sa inyo yung ating pong dapat gawin kapag yung ating lugar po ay tinamaan po ng sakit na A S F or African Swine Fever. Kapag kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga dapat nating gawin. Halimbawa kapag ating lugar po ay tinamaan po ng sakit na A S F. Ang A S F po mga kaibigan, ito po isang sakit ng baboy na nakakahawa talaga. At hanggang sa ngayon, wala pa po itong gamot, pero mayroon na pong bakuna. Kaya po, kapag yung lugar nyo po ay magkakaroon ng sakit ng A S F, ng, uh, sakit sa baboy na A S F, dapat talaga i-quarantine yung, uh, area o yung babuyan na mayroon pong sakit na A S F. So dapat nyo po mga gawin mga kaibigan, kapag kayo po ay nasa isang lugar lang at, uh, kayo po ay labas po sa, uh, one hundred meter, uh, radius zone, ang dapat nyo pong gawin ay dapat talaga kayo po ay maglinis ng inyong kulungan araw-araw. Nang sa ganon, yung mga virus, yung mga bakterya ay hindi po sila mamumuhay o mamumugad doon po sa kulungan ng mga baboy. Wag na wag din po kayo mapapapasok na kahit sinong tao sa inyong babuyan. Ah, kapag mayroon pong gustong bumili ng fattening o kapag mayroon pong gustong bumili ng mga biik nyo, dapat po sa video lang muna mo sila papa, ah, tanaw yung mga biik mo o yung mga fattening mo. Huwag kang kumpiyansang mapapapasok sa kanila. Kung po, kung kayo po yung mapapapasok sa kanila, dapat yung kanila pong mga tsinelas o yung kanila pong mga buta ay iiwan po sa labas. Ang gagamitin po na yung mga bibili po kayo ng mga tsinelas at saka mga buta na yun pong ipapagamit sila kapag sila po ipapasok po sa inyong kulungan. Yung mga buyers po na legit na po na mga suki na po ninyo. Huwag po kayong, uh, mag-entertain ng ibang buyers po na medyo hindi nyo po po mga kilala kasi mahirap po i-trace kung saan po sila galing. At higit sa lahat po mga kaibigan, kapag mayroon pong dinaramdam yung mga alagang baboy nyo katulad ng lagnat, pagtatae, walang ganang kumain, mayroon pong pantal-pantal na pula yung kanilang pangangatawan. So dapat pong gawin dyan ay ipaalam nyo po sa mga Municipal Livestock Health Technician. Nang sa ganon, yung baboy nyo po ay masuri po nila para po ma-assess po nila. Nang sa ganon, ito po mala-, para po malaman natin kung A S F ba yung sakit o hindi po. Kasi po yung baboy mo ay mayroon pong sintomas ng A S F. At saka sa lugar po nyo mismo ay mayroon pong sakit na A S F. Pero kayo po ilabas sa fifty to one hundred meters kilometer radius zone. Pero kayo po ay high risk po sa A S F na yan. Katulad po sa akin, ah, yung mga sak-, yung inaapektuhan na po ng A S F ay doon lang po sa bandang ibaba ng aming lugar. Dito po sa amin ay wala pong mga naapektuhan, pero malapit na po sa amin yan. Mga siguro nasa one to two kilometers lang.
So ang ginawa ko po, uh, bago po uh, papasok sa direkta yung A S F sa lugar namin, ibininta ko po yung aking mga alagang fattening, mga alagang biik at saka mga alagang inahing baboy habang wala pa silang simptomas po mga kaibigan. Uh, kaya po sa previous videos ko, akin pong inapakita yung aking kulungan ng aking mga baboy na wala na pong laman. Ang laman po doon ay mga manok na lang po mga kaibigan. So, akin pong ulitin, kapag mayroon pong uh, sakit na A S F sa ating lugar, dapat unang-una, tayo po'y maglinis ng ating kulungan araw-araw para hindi po mamumugad yung virus at bakterya. Doon po sa ating kulungan mga kaibigan, dapat po mag-implement po tayo ng strict biosecurity. Huwag na huwag po tayong mapapasok na kahit sino-sinong tao sa ating babuyan. Kapag mayroong gustong tumingin sa ating mga biik o bibili natin mga fattening, yung mga dating suki lang po natin natin pong kakilala. And then, ang ating pong ipapasuot sa kanila ay yung atin pong sariling tsinelas, sariling buta, para po yung gagamit nila papasok po sa ating kulungan. Huwag po tayong mag-entertain na bagong buyer na hindi po natin kilala. Kasi po, mahirap po i-trace kung saan po sila galing. And then, pangatlo po mga kaibigan, lastly po, dapat talaga kapag mayroon pong karamdaman ang inyong mga baboy nyo, katulad ng lagnat, walang ganang kumain, pagbabasa ng tae, pagpantal-pantal ng uh, pula sa kanilang katawan, dapat ikonsulta nyo po sa inyong Municipal Livestock Health Technician nang sa ganun ito po ilang masuri at saka ma-assist po kung ano ba talaga ang sakit ng mga alagang baboy nyo po mga kaibigan. So yan ba ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.